Ay, mare! Mare! Tao po!
Yan.
Mare! Ay, mare!
Oh.
Eh, napunta na ako dito para pumpunuhin yung nasirang pinto.
Ay, oo nga pare, saktong-sakto.
Oo.
Nasira na nakaraan eh.
Ito, may dala na akong gamit, mare. Saka ano, gagawin ko na.
O sige pare, siya nga pala, kumain ka na ba?
Oo, kumain na ako, mare, sa bahay.
Ah, ganun ba? O sige, kape na lang.
Ano?
Gusto mo ng kape?
O, sige, mare. Kape, kape na lang.
O sige, magtitimpla muna ako ha.
O, sige, mare.
Habang ginagawa mo, diyan ka muna.
O, sige, mare. Salamat, ha.
Nice.
Uy, pare! Nandiyan ka pala. Ay, pare! Oo, pare. Pumunta si Mare sa bahay at pinasuyo tong pintuan nyo. Sira daw kasi. Eh, walang gagawa eh. Kasi lagi ka daw busy sa trabaho eh. Oo nga eh, hindi ko maasikaso yan kasi sobrang busy talaga sa trabaho. Minsan nga eh, naabot ako ng isang linggo doon sa dayo. Kasi pare, pagpahinga ka na doon. Mukhang pagod na pagod ka at mukhang puwet na puwet ka. Sige pare, una ka na doon, pahinga ka na. At tatapusin ko lang to, sa uwi na ako. O siya pare, pagpapahinga ko na ako.
Di totoo yan.
24 hours ako sa trabaho. Sige.
Oh, be! Andiyan ka na pala.
Oo, be. Pagod na pagod ako, be. Kailangan ko na magpahinga. 24 hours kami sa trabaho kagabi. Nagano ka, overtime. Nakahanda na ba yung kwarto?
Oo, nakahanda na yon.
Gusto kong magpahinga, matutulog muna ako ah.
Huwag mong subukan.
Hindi ka na ba kakain muna?
Ay hindi na, wala na akong oras para kumain pa.
Masisira ang buhay mo.
Gusto ko na lang matulog, be. Tsaka pala, nandiyan si pare, ginagawa yung pinto.
Oo nga, eh ito, yung kape niya.
O sige, ikaw na muna bahala kay pare ah.
O sige, matulog ka na muna at ibibigay ko muna sa pare mo yung kape.
O sige, matulog muna ako.
Oh, wow! Pare! Pare, eto muna yung kape mo.
Oy, mare.
Magkape ka muna.
Oy, salamat mare.
Wow!
Tsaka pala mare, nakita mo si pare, pumasok. Pauwi lang yata ah.
Oo. Ako, ayun, dire-diretso na sa higaan at naantok daw.
Mukhang pagod na pagod mare ah.
Alam mo na may pare mo na yun, lagi naman ganun yun.
Oo nga, ngayon ko lang nakakita si paring ganun. Totoo nga pala mare sinasabi mo. Laging pagod sa trabaho, saka uwi lang pagkapagod.
Yun yung sinasabi ko sa'yo, wala nang oras sa akin. Darating dito, matutulog. Pagka nakapagpahinga, kuha na ng damit, aalis na naman.
Grabe, ganun pala mare siya, ano? Tapos pagkagising daw, trabaho daw uli.
Ganun na nga.
Diyan mo na mare, huwag malungkot dyan. At ako na magpupuno ng kakulangan ni pare.
Oo, buti na lang, andyan ka.
Tsaka pala, nasa pare.
Ala, andyan na sa kwarto, natutulog na.
Ay, ganun ba mare? Salamat mare sa kape ah. Mukhang mainit na mainit ah.
O, syempre naman pare.
Ito, gusto ko maring kape, mainit na mainit, yung tubig sa kabila coffee.
Makakahiya naman sa'yo pagka malamig eh.
Sige mare, asikasuhin mo na si pare doon, baka ano, kailangan na unan.
O sige pare, okay ka na ba dyan?
Okay na ako, sigurado, ilalablab ka na mamaya, ano.
Ay nako, eh buti nga sana kung may lakas pa. Nakita mo naman, lupay-pay.
Eh, hayaan mo na mare, pabor sa akin yun. Ako na bahala sa'yo. Sige mare.
Bakit naman?
Eh, alam mo na. Sige mare, asikasuhin mo na yun. Sige mare, ano ka na. At asikasuhin ko na to.
Ay, mare.
Oh, pare.
Tulog si pare.
Oo eh.
Eh, tapos ko nang gawin, mare, yung ano, yung pinto.
Sige pare, salamat ha.
Grabe pala si pare, oh. Masyadong makatulog pala ni pare. Pare! Pare! Uwi na ako!
Hindi na magigising yan. Tulog na tulog. Ikita mo nga oh.
Masyado pala, parang mantika matulog si pare, no? Ayaw magising, ano? Pagod na pagod talaga, mare. Mare, okay ka lang ba dyan?
Okay lang pare.
Eh, ano si pare, tulog na lang dyan, eh. Ako na bahala, ano? Pag alis ni pare ulit, sigurado daw, pagbangon niyan, gabiyak, trabaho na naman. Pupunta ako dito, ah.
Ay, pare, baka magising pa. Ikaw talaga oh.
Hindi tayo
Napakapili mo talaga.
maririnig yan. Eh, tulog na tulog eh. Hoy, pare! Oh, pare! Ayaw gumalaw. Hindi ako bahala, mare, ah.
O sige pare.
At siya, tapos na ako. Gawa na yung pinto.
Salamat ha.
Sige, pare, alis na ako, ah.
Sana all.
Huwag ka nang tatabi dyan. Baka isama ka pa niyan. Ako na bahala. Ano?
Sige pare, nakakahiya naman sa'yo.
Oo. Kita mo, oh. Pagod na pagod talaga, mare. O siya, mare, alis na ako, mare. Pare! Alis na ako, pare, ah.
Sige na, umalis ka na. Ingat ha. Sunod na lang.
Oo, mare. Mare, alam mo na.